Naka-experience ka na ba na puro tulod ang ruta? Mm, ngayong adlaw, papakita ko sa inyo kung gaano kami kakapoy magtulod ba. Oh. <laughs> Ang ruta bala mga guys na singkwenta y uno hindi magamit kay man. Puro tulod kami tanan. <laughs> Ay, ambot na lang ni alagyan. Daw kaslumpaan. Pero sige lang ah, padayon ta kay manalipay man sila. Oh. <laughs> Ayo di puta. Hello mga morning sa inyo mga guys, no? Baw ngayong adlaw, gamay lang kami. Oo, kasi nga mga guys, no, yung iba namin mga upo dahil may kinadtuan. So alam nyo naman, okay lang kahit gamay lang kami, importante malingaw ba? Oh. <laughs> Si Kasi naga-jogging-jogging, oh. Ano ka? Halo? Oh, halo. <laughs> Eh di puta.
Wow!
So bali ngayong araw pala mga guys, no, ay magti-trail kami. Baw mga guys, nadumduman ko ang dalan nga permi namon ginatudlan. So sabi ko kay Kaproben, pupuntahan namin. O alam nyo ba kung saan? Ah? <laughs> Ah, mamaya na, secret muna kay para hindi ka mablamag. Ano ah, ma mainganyo ba? Oh? <laughs> Sa mga mahilig mag-trail nyo, tingnan ninyo yung ruta namin. Malipot lang ito, pero manggigigil ka sa alagyan ba? <laughs> Hindi lang pagsuli ah, para hindi magdulog ba? <laughs> Ayun di puta. So bali, andito na rin tayo mga guys, so, sa may barangay Linubayan.
Gago!
Tapos lumusot tayo dito papuntang daanan Guasipitan mga guys, no? Sa, sa mga hindi nakakadto dito, ay halong kayo mga guys. Madadalom din yung mga dulog dito ba? Tapos yung taklad, alam nyo naman, winding winding. <laughs> So bali, lumabas na tayo mga guys, no, ng highway. At kumain na rin tayo dito sa masarap na kainan sa Leon. Alam nyo naman kung saan to, di ba? Oh, unan banwa lang ni ba? Ay, tayo miyos, oh, damo-damo tao. <laughs> Sige lang, importante makatilaw tas ang ila sabaw nga namit. Ay, ambot na lang gid ah. Tanawa sa mga itsura sa mga gutom mo na, do palakalon. <laughs> Ay, di puta. At nang matapos kami mga guys kumaon, no, siyempre amat-amat kita pa unay-unay kay man para hindi man kita masakitan santiyan. So shout out pala mga guys sa bata na sumabay sa amin, no. Ay, halo nga permido lang, importante mauna kami si Muya kayo pagliko takla dayon ba. <laughs> So bali mga guys, sumulod kami sa may barangay Buga. Alam nyo ba to mga guys? Ngayon na kami mga guys nakasulod dito, lumalabay kami doon sa kabila kasi lumalapos kami sa may barangay, ano tawag ba doon? Ah, Ulay Bugang. Oo, di kaya sa may Ulay Nablan. So part na pala yun mga guys ng ano, ng Alimodian. So dito kami madumaan sa kabila kasi nung dati doon kami umagi sa may parang subdivision ba yon? Ah, basta tapos dito na pag-angat-angat namon gamay mga guys, no, may dulog na naman nga gamay. Gabaw paglabot sa may punta baw magtinudlanay kami gamay. Gamay na lang ang magpanulo, may mo panulok. Tanawa ba lang mga upod namon, no, gabalalakas ang tulod. <laughs> Paglabot sa ibabaw mga guys, no, nagpaunay-unay muna kami ng gamay kasi nga yung ginawa ko para mauuslo na ba sa mga gusto para magruta dito, amat-amaton nyo lang kay base magdudulo ang inyo pananaw. <laughs> Ay, ambot na lang gida. Pero sige lang ah, importante malipay lang sila. So paglabot naman mga guys, no, sa may parte na mga kawayanan, o iwan ko lang kung anong barangay na ito ah. Ala, grabe na dito mga guys yung puraot namin kasi nga kasi liko nimo tulod. O te, sige, ano ta part kay man kabalan ka. <laughs> Pero kahit gaano mga guys, kakapoy talaga ako mag-trail, no?
Gago!
Grabe naman yung balos ng sadya kasi nga, alam nyo naman, ah, paglabot sa may punta, takos-takos ang dalan kung insakto ba, oh. <laughs> Te, hindi ka pala magkadlaw, kahit tudlo-tudlo lang kag lilion, kag may istoryanay. <laughs> Tulod man lang gihapon. So ayan na nga ni mga guys, no? Finally nakikita ko na yung punta ng dalan na kinakadtuan namin. Ito pala yung barangay Ulay Nablan mga guys, no? Sa mga hindi pa nakakadto dito, sakop na ito ng Alimodian. Kung magliliko ka sa piyak, ati laban-laban Ulay Bugang ang imo dulugan. <laughs> So diyan tayo mga guys mamaya aagi, no? Tapos may lalapusan tayo na dalan. Pero bago yan, ah, siyempre hunay-hunay tadrianay kag mag sop-sop sa ice drop, oh, kay daw mautod na nga akon nga ngala-ngala. <laughs> Ayo di puta. So habang nagbubungko kami dito mga guys, no, sa ibabaw, eh, tingnan ninyo mga guys yung pinagmamasda namin.
Gago!
Oh, nami-nami nga view. Ay, lantawan ninyo. Ay, pahiga di puta nila. Oh, dira pa sila nagbaraga-balaga nila nga saot-saot. Areyo na, alantawa bla. Oh, <laughs> nami-nami, no? Ah, kita mo pre, nami pre. Away, nagamba si pare, ti bala ka da. Matapos namin lang tawid ang mga view dito sa ibabaw mga guys, no, nagpasya ang grupo na magamatamat na. So bali magliliko tayo mga guys sa may tuo na area kasi nga ito yung pakadto sa may Ulay Bugang. So alam nyo ba mga guys yung dalan dito padulog? Hindi, ah, ako balaan ko talaga dito mga guys ha. Kung sulion nyo ito, dito kayo magtulod, magano, magtutulod pa rin. <laughs> Malawi kasi dito mga guys yung ano, yung alagyan na puro ano talaga, uh, matarik ba. So nakita nyo ninyo ano, bago ano tawag dito, bago grader. So yung problema mga guys, no, pag kinapos ka ng hangin dito, yung obra mo tulod man Japon. <laughs> Ay, ambot na lang gida. So sabi ni Kaprobin mga guys, no, para daw medyo malawig-lawig ang aming alagyan, nagliko kami dito sa may wala na area. Iwan ko lang kung anong barangay ito, basta ang lalapusan natin ay Mamapas. O hindi nyo alam to, no? Ah, di ako parehata. <laughs> So habang tumatagal mga guys yung ruta, no, medyo nabubudlayan na kami.
Gago!
Oo, nabubudlayan na kami sa pagsikad. Kaya nga mo nalagyan puro gamot-gamot kag sanga-sanga. May ara pa gani sanga nga gasabit sa imo ba.
What?
So bago tayo tatabok mga guys doon sa may tinatawag nating Mama Paz, no? May maagyan pala tayo dito mga guys na tube, oh. Tapos mayroon puro kawayan na na lang nga, ganito lang kalaki ang dala, no? Buti na lang mga guys, no, hindi umuulan kay kung gaulan ay laban-laban labnang naman ay ang dalagan sa ngamon mga rida. <laughs>
Wow!
So ayun na nga ni mga guys, so finally nakaguwa na kami sa amon nalagyan nga pirte kabudlay gani tudlan mo. <laughs> Pero okay lang ah, nalipay naman kamo siguro ah, kami nalipay man nga nasubuan. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So ayun na nga ni mga guys, no, gumawa na tayo dito sa may dalan ng Alimodian. So maraming salamat mga guys sa panood sa aking video. Hanggang dito na lang si Maninoy ninyo. Sana na-enjoy kayo, na-enjoy rin kami. Ang problema, adamo kami pila sa kamot. <laughs> Ay, sabit-sabit, hindi puta, animal.